You always looked after me, brother, when we were children. You always had my back.
So hi guys, welcome back to another glimpse of our journey here in our channel.
Our channel.
So right now, nandito ngayon kami sa labas kasi uh, sinamahan namin si Missus kasi meron siyang office mate na magbibigay ng mga used clothes for donation. I hope, uh,
Everybody's okay. Love you.
yes, I hope everybody is okay. It's, a few, it's already few days after the typhoon manalasa si Ulysses.
From the typhoon flood. Um,
Actually kanina habang papunta kami rito, yung mga dinaanan namin, actually naging one way na nga lang kasi yung kabilang side hindi na passable, hinarangan nila kasi yung affected area dito sa may amin, sa kabilang side, yung malapit sa ilog dito sa Santolan, eh hinahakot na yung mga, actually makukonsider na siyang basura kasi yung mga gamit na nabaha, may mga nakita kaming sofa, mga gamit sa bahay, damit.
I thought so. Matt, can I take? I like it. Makeup.
So naging one way na lang siya. Akala nga namin di na kami makakalabas, iikot kami, pero ayun.
Do you have your own makeup? A boy makeup.
So also mamaya hindi namin alam kung saan namin dadalhin tong ginawa ni Missus na simpleng tulong lang naman.
No, it's for the.
Ah,
It's also for donating.
yes, for the donation, the bread.
Yeah, the bread and crinkles.
Yan. So
Mommy's famous.
simpleng ano lang naman yung bread, tapos egg, egg sandwich, tapos nag-bake siya ng ilang crinkles na pamimigay namin.
I wanna watch you at night.
Yan lang yung nakayanan namin for now kasi wala pang sahod. At least mga pantawid gutom lang. Bigla lang naisip kanina ni Missus yung gawin yung egg sandwich saka yung crinkles. Ah, ilang days na rin na kinukulit ko siya na ipamigay na yung palaman na binili namin dun sa S N R vlog namin. Eh, hindi namin, hindi niya mabigay-bigay for, for whatever reason. Yung pala siguro talagang nakalaan yung para dito. So naisip niya gumawa na lang ng egg sandwich. Saka nag-bake siya ng crinkles kasi may meron siyang tirang portion. So ayun, binake na lang niya tapos pinandagdag niya dun sa, sa mga ibibigay. So nandito kami ngayon sa tapat ng Barangay Hall. At maraming mga ambulance nakaantabay. Yan po, merong isang ambulance dito, meron din doon. Tapos kanina may nadaanan din kami doon. And then marami pong mga truck ng basura from Barangay Hall na nagkokolekta ng mga, ayun nga, yung mga binahang mga gamit. So ayan, sinama na namin yung dalawang makulit. Say hi!
Yay, I'm Freedom!
Ayan, kasi walang, walang maiwan sa kanila, so sinama na lang namin as long as hindi kami bababa ng kotse.
Freedom!
Yun lang naman yung protocol namin. And okay naman sa kanila, naiintindihan naman nila.
Yay!
Si Missus nilalagay niya na dun sa may likuran.
Sugat. I'm Sugat.
Hi, Dada!
I'm freedom! I'm freedom!
Madami ba?
Hello!
Ma, I put my I pull my feet down.
Mahaba pa pala yung Lucas Street na yan.
Sa dulo siya. Okay.
Ma, I pull my
Parang konti na lang, dulo na siya.
Ah, okay naman sila doon.
Ayan. Yeah.
Ah, and then, saan natin dadalhin yan?
Ay, good. Sa Ilaya, ito din yung ibang mga ano eh, evacuees.
Alaya!
Ilaya? Saan yung Ilaya?
Ayala?
Yung Super Health Center.
Ayala, not Alaya.
Dito tayo dadaan.
O sige, kabisado mo naman yung daan.
Imbis na kakanan tayo, kakaliwa.
Ah, okay, sige.
Tapos pagdating sa dulo, babalik na lang tayo. Kasi baka sarado rin yung sa Evangelista.
Okay, so dito na tayo dadaan.
Dito na lang tayo, Dad.
Okay, so we're going to the evacuation center. Okay, see you later.
See you later.
I wanna say that I'm sorry. I got sidetracked and I left you in the cold. I've seen your side of the story. I felt the drawback. My mistake took its toll.
So nandito na ngayon kami sa may evacuation center. Actually ito, itong area, area na to pala yung ginawa nilang evacuation center.
I
So nandyan lahat ngayon yung mga lumikas. Yung area na yon, yun, yung part na yon nakikita nyo, naghahakot ng mga basura.
I thought the, the evacuation center had it.
Yun yung area na binaha. Malapit sila sa ilog. So kung mapapansin niyo yung kabilang side doon, yung may mga building, yan na yung Eastwood. So between Eastwood saka dito, merong river dyan, yung Marikina River. Kahabaan ng Marikina River. So pumunta na dun si Missus since wala namang mapagparkingan doon dahil nga ano ng mga government, mga barangay officials ata itong may mga car na to. So dito muna kami and waiting kami kung meron tutulong kay Missus para kuhain yung mga damit. Yung mga damit palang binigay ng office mate niya, eh dito rin pala niya gustong ipadala. Di lang talaga siya makalabas kasi may sakit yung kasama niya. Ito na si Missus
Bayan! It was only me.
Hmm, baka may palabas ng doon sa baba.
I was only with Nanay and Tatay here.
Ito yun yung mga ano.
You were not there then.
May mga rescue.
I was just there.
Ayun na, marami na. Ayun, nakuha na yung <laughs> isa pa kanina.
Ayun <laughs> yung sofa oh.
Nilinisin pa nila yun. Pwede pa nila magamit yan. Ito kami galing kanina sa Ilaya. Meron dyan maraming mga families din na evacuees.
Ito yung mga ano, uh, sweeper.
Grabe, <laughs> pagod na pagod ng Pasig River. <laughs> Kakalungkot.
So gamit.
Wala. Wala na naisalba. Ano to? <laughs>
Ang gamit.
Isagip nila.
Ito yung ano, ito yung evacuation.
Barangay. Ay, yeah, malaking area na yung Santolan. So, ayan. Ay, ay, ay.
Ayan.
<laughs>
So, nabigay na namin guys, pauwi na kami. Medyo umikot lang kami kasi nga hindi kami makabalik dun sa pinanggalingan namin kasi almost lahat ng kalsada is one way. So itong sa side namin may nakikita nyo yung mga naghahakot ng gamit.
Ay.
Ito. Actually itong area na to dati bawal itong mag-park dito. Pero since ngayon nga na nagkaroon nga ng uh, tawag dun, trahedya ba? <laughs> Trahedya pa may tuturing to.
Oo, parang gano'n.
Calamity. So siguro pinayagan na nila mag-park yung ibang car owner dito. So ayun lang guys, uh, simpleng tulong lang naman yung naibigay namin.
Mm-mm. Oops.
So since kagaya namin na hindi naman kami almost almost muntik na kaming abutin din ng baha, pero awa na awa naman ni Lord, eh ayun, hindi kami nadamay dun sa mga binaha. So bilang bilang pasasalamat na hindi naman tayo nakasama dun, eh tumulong na lang tayo.
Ganti.
Kahit naman simpleng ano, ba?
Yeah. Pamerienda man lang.
Oh, hindi naman kailangan yung pagtulong natin eh kailangan madamihan or ano. Gaya na sinabi ko nga sa inyo, wala pang sahod. So kung ano yung nakayanan namin, kung ano yung meron stock sa bahay, shinare na lang namin. Yun. So importante ngayon at least tumulong tayo, di ba?
Opo. Namiss niyong lumabas? <laughs> Ito na ang ating family field trip. <laughs> Ayun. Maraming salamat. Sa, sana sa kahit na munting magagawa natin, sa sarili natin para makatulong sa iba, push lang. Kahit sampung pisong load yan, kailangan nila rin yan. <laughs>
Dito na kami ngayon sa bahay. So yun lang, and see you on our next video.
Bye. Bye.
Bye guys.